Magandang araw mga kaibigan. Ah, ako'y napadaan dito sa Quiapo at medyo magulo dito sa Excelente Cooked Ham na bilihan. Bilihan ito yata ng masarap na hamon. Kaya ako'y napadaan at magbakasakali ako, makabili ako. Kahit papaano, malasahan ko man lang kung anong klaseng sarap meron ito. At makita naman po natin kung gaano kabisi ang counter. Halos makipag-agawan. Pwede pala dito sa may slice, oh. Slice, tingi-tingi. Itong sa bandang kanan, yung bone-in ham. Parang ito buo-buo. Mahal ang kilo, isang libo mahigit ang kilo. Pero hindi ka naman makakuha ng isang buong isang kilo nito. Sobra. Kaya dapat mag-budget ka ng mga dalawang libo para makakuha ka ng isang piraso. Ito na, may bit-bit na ako. Mabilis lang din naman kasi lahat ng counter ay may nag-a-attend na mga tindera. Kaya mabilis lang din kahit mahaba ang pila. Ayan, nakatapos na ako. Excelente Cooked Ham. Ah, marami pa pumapasok. Dami pa. At yan lang po. Ngayon, titikman ko na ito sa bahay. Kahit matikman ko man lang. Baka mapanaginipan ko pag hindi ko natikman ito.
Sus, ang liit naman pala. Excellent.
Hmm.
Tabi eh.
Ah, may ano na nga siya, oh.
Mm.
Sige. Kamayin mo na. Mm.
Buong buo talaga siya, oh.
Buo yan.
Oh. Buong karne.
Ay, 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 ay.
Ah.
Siguro sapat ang marinate niyan. Kahit ganyan kakapal, tagos yan.
Luto na. Luto na nga.
Luto na, oh.
Initin lang. Sige. Tapos, saka ilagay yung ano.
Initin na lang yan. Sauce niya.
Mm.
Walang flavor. Yan lang.
Buong buo talaga.
Yung parking nila, puno na. Sabi ko, ang haba. Ikot-ikot na.
Kaya mahal kasi talagang ano, uh, genuine na karne. Hindi katulad ng ibang ham na giniling tapos hinulmang ham.
Mm-mm. Mm-mm. Yung kamay, baka masama sa ham.
Hindi, <laughs> mas masarap yan.
<laughs>
Mm.
Mm.
Okay.
Okay na.
Ano ko lang sa ano, sa palayok. Tapos, i ano ko yan.
Malamig ba siya?
Hindi naman.